Ngayong nag-umpisa na ang tag-init, ready ka na ba magbabad at maligo sa malamig at malinaw na tubig bukal? Yan ang ating pinuntahan dito sa San Pablo City, Laguna. Kaya tara, panoodin ang video na ito para malaman mo kung saan, magkano at paano pumunta dito. Mula Rizal ay humigit sa tatlong oras ang naging biyahe natin sa motor para marating ang Bato Springs Resort.
Ito palang nakikita nyo ngayon, itong bundok sa harapan. Yan yung Mount Kalisungan dito sa Calauan, Laguna. Kung madadaan kayo dito sa Calauan, marami rin kayong pwedeng puntahan dito maliban sa pag-akyat dito sa Mount Kalisungan. Meron dito mga waterfalls din, mga ilog, ganyan. Spring, meron din. Pero ang pupuntahan natin ngayon sa San Pablo, sa Laguna pa rin, yung Bato Spring Resort. Ang tamang-tama, ano, kasi umpisa na ng tag-init, ramdam na ramdam natin yung tag-init. Kaya maghahanap tayo ng mga lugar na pwede ninyong puntahan para kahit papano makapagpalamig tayo sa araw ng rest day natin, sa weekend, o sa mga araw na walang pasok. Kahit pa, kahit pa paano is maibsan yung matinding init. Mukhang malapit na tayo. Yun ang may palatandaan na dito pakaliwa, Bato Springs, Santo Niño, Santa Elena, San Cristobal. So yan yung palatandaan. Ah, medyo malapit na tayo, mga thirteen minutes na lang. Ito na tayo. Yan yung arko. Hanap lang tayo mabibili natin ng pananghalian. Hindi na tayo nagbaon. Bili na lang tayo sa karinderya na madadaanan natin dito. Madami naman yan dito. Tamang-tama, ganda ng weather ngayon. Tirik na tirik yung araw. Kaya talagang masarap magbabad sa malamig na tubig. First time natin pupunta dito sa Bato Spring.
Malalaman natin kung gaano kalamig yung tubig, gaano kalinaw yung tubig, at gaano kaganda nga ba yung Bato Spring na ito. Kasi dami natin nakikita na video ng mga nagpunta doon. Ganda! Ganda nung lugar. Tapos talaga nag-enjoy sila sa pagbisita nila doon. Kaya titingnan natin kung ganun din yung ma-experience natin sa pagbisita natin dito. Mukhang may nagbebenta doon. Dito na tayo bibili kay nanay. Yun tayo ng ulam. Baon natin. Bato Springs. Yun. Ito yung dadaanan natin. Ube oh. Ube halaya. Oh, masarap yun ah. Mamaya try natin yun. Dilim dito. Matataas yung puno dito oh. Kaya masarap dumaan. Hindi mainit. Ube halaya. Ito pwede isa lang.
Ay, sige po, sir.
Magkano po?
thirty-five po.
Oh, isa lang po. Titikman ko lang.
Apo, baka po magustuhan niyo.
Puro po yan pag ganyan.
Apo.
Ah. Morning po.
Yan, day tour lang kayo?
Mag Papa, day tour lang.
two hundred po ang isa.
Pero pag overnight sir, ano yan? May may tent dyan?
Ah, sa ngayon po sir, wala pa kaming tent na pinaparent.
Mm-mm.
Pero pwede naman magdala ng tent kung sakali naman gusto.
May bayad po pag magdadala.
Ah, tent pitching lang sir. Ah, depende sa laki ng tent. May one fifty, two hundred, depende po sa laki.
Ah, okay, okay. So yung matutuluyan dyan sir, para mga kubo-kubo?
Room po, room. May mga room po sa loob.
Ah.
Marami pong room sa loob. Pinakamababa po namin room ay two thousand.
Mm.
So, two hundred.
Sa loob na lang sir ng parking, diretso po yan pakaliwa.
Okay po. Salamat po.
Sige po.
two hundred pesos ang entrance pag day tour dito sa Bato Springs Resort mula eight A M hanggang four P M at three hundred pesos naman pag overnight. Mula naman ito sa six P M hanggang four P M kinabukasan. Walang corkage fee sa pagdadala ng food kaya tamang-tama yung binili natin na pananghalian. Pwede kayo dito mag-ihaw at magluto o bumili ng pagkain sa loob ng resort kung hindi kayo nakapagbaon. Ito nga pala yung sample ng menu nila dito. Madami sila ditong accommodations, aircon at fun room mula two thousand depende sa laki at kapasidad.
Samahan niyo akong libutin tong Bato Spring Resort. Tingnan natin kung ano yung iba pang makikita natin maliban dun sa uh, pinaka-spring tsaka sa mga, mga swimming pool. Kung nakikita natin ngayon, yan yung mga pwede ninyong tuluyan pag mag-overnight kayo. Depende sa laki, capacity. Madami sila dito mga kwarto. Mamaya try natin alamin kung magkano yung presyo niyan. Kompleto, may mga lutuan. Yan, pakita natin. Gaya niyan. May dirty kitchen, may kalan, may gasol. Pwede mag-ihaw. Makita natin yung kanina. Magdadala kayo ng pagkain dito. Dito na kayo magluto or pwedeng luto na, nadadala nyo siya. Yan o. Yan, ganun siya. Yun.
Sa mga picnic hut naman, nagkakahalaga mula five hundred pataas. Pwede din kayo magdala ng tent at magbabayad na lamang ng pitching fee depende sa laki ng tent. Isa sa maganda sa resort na ito ay naliligiran ito ng mga punong kahoy kaya medyo malilim at presko sa paligid. Sa mga swimming pool, narito ang natural at man-made pool nila. Pinakabukana ng resort, makikita ang man-made pool na ito. Samantalang, ang pinakamababaw naman na may tubig bukal ay makikita sa bandang ibaba para sa mga bata at matatanda. Makikita ito papasok sa pinaka-main area ng resort kung saan madadaanan ninyo ang mga restrooms at kantin. Sa bandang gitna naman ay ang man-made waterfalls na isa sa mga favorite spot ng mga turista at siya ding madalas na picture spot dito.
At sa huli, dito naman ang pinakamalinaw na may lalim na four feet at five feet. Malamig ang tubig kaya masarap maglublob at sumisid dito. At dahil nga galing sa bukal ang tubig, makasisiguro ka na malinis at tuloy-tuloy ang daloy nito. Kung hindi marunong lumangoy, may mga salbabida dito sa halagang fifty pesos para sa buong maghapon na. Malaki at madami naman ang kanilang mga shower at dressing room at nakahiwalay ang para sa mga lalaki at babae. Sa parking naman ay libre lamang at malawak para sa iba't ibang uri ng sasakyan. Sa mga bibisita ngayong summer ay recommend na pumunta ng weekdays para mas kaunti ang tao. At bilang huling paalala, ugaliin lamang na sundin ang mga paalala ng resort para sa inyong kaligtasan at mapanatili itong maayos at maganda. Thank you for watching. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, We Wander P H. See you on our next adventure.